Hello, my dear! <laughs> Musta pang?
Buti naman.
Good morning! And how are you today?
I'm fine.
<laughs> Ako ay maglalaba. Lipat ko muna ito, mahal, sa kabila. At maglalaba ako. Para makapagbanlaw na mabuti. Ay, sorry po. Oops. Si Papa talaga, pag umaga, ang aga-aga niyang ano, bumabangon. Pakilipat na mahal doon, please. Bumili ka ng suka?
Oo.
<laughs> Masarap na naman yung ulam namin ngayon, guys. Purong gulay. Tapos yung bangos na malalaki. Yan, oh. Paksiw. Baka ano, baka kailangan ng Sabado bukas. Ay, Biyernes pa lang bukas, no? Okay, baka buka. Ay, kailan ba? Kailan ba? Plano kasi namin, guys, ay magpunta uli ng Dagupan kasi yung kaibigan namin nag-i-invite sa amin. Doon kami ano, <laughs> yung mag-overnight kami doon. Pero parang ayoko mag-overnight kasi ayoko maiwan sila Sky dito.
Dalhin.
Ha?
Dalhin natin.
Hmm? Dadalhin? Ang hirap eh. May aso, hindi ka rin makapag-ano. Parang hindi rin ako makarelax. Oh, hindi pa ba sapat yung maghapon pa? Ha? Pwede na. Oo, maghapon lang tayo. Yung maaga-maaga tayo nga alis dito, mga alas 5. Para isang oras, alas 6, nandun na tayo. O, diba? Uy! Bakit? Bella! Tahol na naman si Bella talaga, guys, kapag merong tao dyan sa ano, harapan namin. Ano talaga siya? Alerto. Kahit sino yan, tinatahulan talaga niya. Kaya, paumanhin po kung ano, tahol siya ng tahol. And today ay <laughs> talaga siguraduhin ko na na maglalaba ako, guys. Kasi mga damit ko ito, halos wala na akong maisuot. Ano po? <laughs> So, ganito ang ginagawa ko. Medyo ay! Hindi pa pala naka-on. I-on na natin. Para magkaroon siya ng water. Tubig. Makaipon na muna ako ng tubig. And guys, kaya sabi ko lagi kay Papa, ako yung maglalaba, lalo na yung mga puti. Hindi eh. Asa meron tayong pang-brush dito, Papa, ah.
Ako.
Ha? Dili, yung ano. Ayan, ginaganito ko muna ito guys, tapos saka ko isasalang. Pero konti lang naman, kasi para, alam nyo na yung, tsaka gusto ko magpalit ng ano, ng mga towel, mga decolor naman, magpapatahi ako. Para ano, kasi hinahati-hati ko guys, marami kaming towel ni Papa, malalaki. Kagaya nito oh, hinati ko lang ito, yan. Yung isang towel, nagiging tatlo, pinagtatatlo ko. Para ano, para mabilis lang siyang labahan. Tapos yung ibang towel kasi namin, ang kakapal. Pag yung ano, malaki, parang hindi na kagaya ng sa Dubai noon na yung ano kasi namin, malakas talaga yung washing machine namin. Itong washing machine namin dito, top load kasi ito guys. Hindi naman siya front. Mas maganda yung front load, ano pa?
Yes.
Mas malakas siya na mag-ikot.
Malakas.
Ito kasi, hindi naman yan ano, ikot-ikutan lang siya. Ang maganda dito na isa lang yung mga ginagamit namin sa study, Bible study namin ni Papa. Kasi hindi naman kami na ano doon, pawis lang yun. Hindi kami nadudumihan, hindi kami naalikabukan kasi diretso naman sa bahay.
Hindi kami nagbubukid.
Oo. Hindi, kahit na hindi nagbubukid yung kagaya sa may mga anak na maliliit. O kaya nagtatrabaho sa mga ano, basta ganun. <laughs> Ayan. So, gaganito ko muna ito guys, bago ko siya isalang. Tapos, sasabunin ko na siya. And then, isasalang ko na. Tapos, maglalagay pa uli ako ng ano dyan, ng powder. Ayan. O, diba? Magastos si mama. So, basta ganun lang guys. Pero sa mga t-shirt na ganito, yung mga pambapambahay ko, ano, ganyan lang ginagawa ko. Pero hindi kami malakas sa kuryente, ay sa tubig. Ang binayadan namin 1,400, pero 2 buwan. Hindi kami ganun kalakas guys. Mahina naman yung okay lang. Lagpas kami ng minimum, pero okay lang, makatarungan para sa aming dalawa. Kasi magkano na Papa yung minimum natin ngayon?
3, 8, 3,
Oh, 300, 308.
Oo.
Yan ang minimum namin. Linis ng bahay. Ganon. Doon lang naman namin na ano. Okay, maglagay muna ako dito ng mga damit para hindi sayang yung Clorox. Ito naman yung niluluto ni Papa. Oh, I'm so happy! Ang ulam namin ay ginisang gulay. Kahapon, bulang lang. Gigisa niya sa alamang. Ang sarap. Buti nakaano ka ngayon, nakapaghintay ka ng gulay.
Oo, may dumaan. Tama-tama, lumabas ako.
Ah, that's nice. Kaya lang yung champion ng mga baby mo, hindi ka pa nakabili. Ang sarap.
Champion.
Oo. Sarap. Ganyan ang gusto ko, may gulay. Tapos yung kabila, Papa. Yay! Alam niyo ba, naubos namin kahapon yung ano, halos namapak na lang kami.
Okay.
Wow! Ang laki ng ulo. Nakita ko na naman.
Mhm.
<laughs> Kasi guys, pag ulo sa kanya. <laughs> Sa kanya yung ulo. Sa akin naman yung katawan.
Sayang din to, ano?
Oo nga. Ano yan yung nakasupot?
Oo.
Magkano yan?
30.
Oh, 30 pesos lang. May gulay ka na. Kung bibili ka ng gulay dyan, magkano? 40.
40.
Napakaliit ng ano, ng lalagyan ng tub nila. Halos dalawang kutsara lang.
Ito hanggang mamaya, pwede pa.
Oo, sarap. Okay, balik na tayo dito. Mag-ano muna ako guys. Mag-ayos muna ako ng labada. Ayan guys, nakaunang salang na ako. Check natin yung ano, niluluto ni Papsi. Ay, nakaluto na. Luto na pala itong ano niya. Ayan yung kanyang gulay. Luto na. How about yung ating paksiw? Oh my gosh, ang sarap. <laughs> Sarap guys. Paksiw na bangus. Dati-dati yung paksiw na bangus namin, Naano ko pa yon, tinatanggal ko yung ano niya, kaliskis. Pero nung meron ako nakita na ano, na hindi na sila nagtatanggal, tapos sa ano, sa mga restaurant, hindi sila nagtatanggal dito sa amin. Kaya ayun, hindi na rin kami nagtanggal. Ha? Kasi para nang ahas kapag <laughs> tinanggal yung kaliskis niya. Ay, ito yung dalawang batuta. Naligo sila kahapon. Kaya presko yung mga pakiramdam nila. Ayan. Siguro mga 3 weeks silang hindi naligo. 1 week na before umulan, 1 week before umulan, hindi na sila naligo. Plus 1 week na tag-ulan, plus ngayon. 3 weeks nga. Ay. Mainit na naman kasi yung kalsada sumisingaw. Ayan guys. Ayan, tignan ninyo yung ano, kalsada. Mainit na mainit. Kaya yung singaw ng kalsada papunta dito sa amin. Noong ano guys, noong hindi pa namin ito napapasaraduhan ni Papsi, dapat talaga ito bakod, bakod lang ito. Hindi ganito. So naisip namin ni Papsi noon, what if kulungin namin para ano, para yung init hindi pumasok dito sa amin. Mas nakabuti ano mahal, yung kinulob natin ito kasi yung init ng kalsada, yung singaw, hindi siya nakakapasok guys.
Alin? Ay, alikabok.
Kaso, oo, saka yung alikabok, hindi na siya ganun kaalikabok. Pero, may pero yun. Pero siyempre, pag tag-init, talagang mainit siya. Kasi di ba, meron kami dating ano dyan. Kung maalala ninyo, dyan, merong isang napakalaking bintana, plus maliit. Ay, merong isang pintuan dyan. So, pinasaraduhan nila, sinarado namin. Kaya wala nang source ng ano, ng hangin. Nung pinagawa namin ito, ayun, nagpalagay kami dito ni Papa ng, yan. Yung isa naka-screen lang, yung isa salamin. Pag umuulan, sinasarado yung ano, salamin. So, diyan lang nanggagaling yung hangin namin. Plus, dito sa taas. Ayan. So, nagpaplano kami dito ni Papa. Ito naman sarado, pinafix namin yan, guys. Kasi, meron minsan kapag yung naisip ko din, mababa siya, tapos may tao dyan, pwedeng ano nila yan, pwedeng maging entry nila yan, o kaya, ano, bigla na lang buksan niya ng, ano, ng tao kapag naka-screen lang siya. So, kitang-kita kami dito. Plus, pag naka-screen lang, yung alikabok, papasok dito sa amin. Tapos, naging ano namin, ito yung sinasabi ko sa inyo, guys. Kaya, maliwanag dito sa amin yan. Pinalagyan namin yan. Tsaka ito, Kabila. Bali, dalawa yan. Para yun ang magsilbing liwanag dito. So, gusto itong ayusin ni Papsi. Sabi ko, wag na muna. Kasi nga, yung sa bukid, may inaayos kami doon, di ba? Plus, dito nanggagaling yung hangin. Plus, dyan. <laughs> So, yan na lang guys. Ito na lang yung hangin namin dyan. Dyan nanggagaling. Pag nandito yung mga ano, nagba-barbecue, sarado yan guys. Pag nandito sila. Kasi papasok naman dito yung usok nila. Okay lang naman. Sinasara namin kasi hapon naman na din yun. Pero minsan, nag-aamoy barbecue pa rin dito sa loob ng bahay. Pero doon, lagi na nakasara yun. Yung bintana namin dyan, lagi nang sarado. Para ano, para i-finix na namin na sarado yan ni Papa. Para yung pag hindi namin nakakalimutan, pag hapon, pag nagpapahinga na kami, hindi kami ano, minsan nakakalimutan namin yan hanggang doon sa loob pumapasok yung usok ng barbecue. Plus yung doon sa bintana namin doon sa kabilang kwarto, hindi na rin namin yung binubuksan guys. Kasi pag nakalimutan namin, papasok din doon yung ano, yung usok ng barbecue. Kaya naka-fix na rin yun na nakasara. Okay lang yun kasi tulong naman namin yun kila Emily. Kasi si Emily byuda siya, wala na siyang asawa. Sila lang nung anak niya na ano, na si Dina, yung dalaga. Tapos tumutulong din, pati nga yung anak niyang panganay na meron ng asawa, tumutulong din sa pagtitinda sa kanila. So ganun guys, kaya nung nagpaalam sila sa amin na magtitinda, okay lang. Doon naisip na namin yun na baka mamaya yung usok nila pumasok dito sa bahay, ganon. Para-paraan na lang yan. <laughs> Minsan papasok talaga guys, hindi maiwasan, lalo na pag yung hangin pupunta dito, diyan pumapasok at saka dito sa taas. So, yun na lang sa kwarto namin, talagang close na yan. Hindi na namin binubuksan pag andyan na sila. Plus dito, ito na lang lanay, mag-amoy ano na siya, barbecue, wag lang doon sa loob ng kwarto kasi maraming apektado doon. Yung mga unan, mga kumot, mga ano, mga yung tropilo namin, tapos yung mga upuan, yun, ayaw talaga namin mangamoy ng ano yun. Kaya lagi kaming merong humidifier. Every day, binubuksan namin yung humidifier namin, ayan. Umaga pa lang, nakabukas na yan. Hanggang yan. <laughs> Hanggang ano yan guys, hanggang hapon na. Nakabukas na yon in case na mag-amoy barbecue dito. Pero dun sa loob, hindi na siya mag-aamoy barbecue. Meron yung minsan, yung mga polo ni Papsi, long sleeve niya, napabayaan dun sa likod. Yun ano. Pero maliit lang na bagay yun. Meron naman kaming washing machine. Sinalang na lang namin. Okay na yun guys. O Emily, hindi kami ano, kasi nanonood si Emily niyan. Baka mapanood niya ito. Okay lang yun. Maliit lang na bagay yun. So ayun.
Kaya itong ano namin, nagpaplano kami ni Papsi, sana one day, <laughs> maano namin ito, maipa-aircon naman namin ito. Kahit na 1.5 lang, itong buo na ito. Kasi kapag meron kaming bisita, dito lang talaga kami, guys. Sobrang init naman kapag ano, kapag andito yung mga bisita namin. So, yun yung mga ano namin, yung pag-iipunan namin ni Papsi talaga. Alam niyo, humihirap ng ano, pakainin itong si Sky. Itong si Bella, finisher yan. Lahat na lang kinakain niya. Ah, Sky! Ah, halika na. Kain ka. Kakay! Tamo, bilis dito lumapit ni Bella. Sky, oh, tikman mo na. Sarap yan. Ay, naku naman, Papa. Nag-shower na si Papsi. Ako din, guys. <laughs> Nag-shower na ako. Para ano, kakain kami dito sa loob. Request ko sa kanya. Mas, ano kasi yung electric fan dito. Mas malaki. Yung electric fan namin doon, naku, sisinghap-singhap. Ang liit. Pero yun nga lang, sabi nila, matipid daw. Yung parang plastic, guys. Okay, kain tayo. Kain na. Alam niyo, itong damit na ito, ayan, nilagay ko dyan. Hinahanap ko yan kahapon, na ilabas ko pala. Akala ko naman, nandun lang sa kama.
Regalo.
Wow. Si ano yan, siguro si Sky, pinakain ko na siya eh. Tuna. Alam mo yung binigay mong pagkain niya dun sa upuan? Puro langgam. Ang dami langgam sa bahay namin, guys. Sobrang dami ng langgam dito sa amin. <clears throat> Bakit kaya? Napaka-hyper naman. Sobrang <laughs> dami talagang langgam dito, guys. Ang dami ding abubot. Kulang kasi mga lalagyan namin. Imagine naman ninyo, yan lang, oh, yan lang. Lagyan namin ng mga kuyagot namin. Lagay ko na nga ito para maisuot ko sa ano, sa Sunday. Sa ano uli namin, sa meeting. Hi, Sky! Pinatay ko yung ilaw dito, anak. Kala ko doon ka sa labas. Open ko na. Diyan siya, oh. Lagi yan nandyan. Ah, open na? <laughs> Open ko na nga lang. Tapos mag-electric fan siya dito. Tapos gusto niya dito, guys. Ang babaitan na ito. Talagang sa ano, sa kuryente, doon kami malakas, guys. Naabot kami ng 5,800 ngayon. Kasi pag mainit talaga, yung dibdib namin ni Papa, ayaw namin na ano, na ma-stroke sa init. Meron nga kaming kakilala, pero hindi ko lang alam kung sure, kung totoo.
Wag na lang. <laughs> Baka mamaya sabihin niya, chinichika ko siya dito. Wag na lang. Ay, ayan na, ayos na na. Kuha tayo, tulungan natin si Papa na ano, na magdala dito ng pagkain kasi ako nag-request sa kanya. Bella, enough na yung pagkain mo, no? Akin na magdadala ako, Papa. I will help you. To dala-dala the ulam and ano, and to rice. Yung rice ko, lalagyan ko na. Bahala ka na sa rice mo, ah. Pengi na ng spoon dyan. Ayan, oh, sa lamesa, sa table. Kasi, binabawasan ko yung rice ko, guys. Kahit yung si Papa. O, diba? Nag-promise ako sa inyo. Si Papa din, eh, nagbabawas din siya ng rice niya. Lalo na sa gabi. Sabi ko sa kanya, kaya nga gusto ko nakikita siya na kumakain. Kasi, baka mamaya masarapan siya. Mag-get siya ng mag-get <laughs> ng kanin niya. Yun naman guys, siyempre, ayoko naman na ano, kailangan healthy din kaming dalawa ah, hindi lang ako, di ba? Baka kasi makalimot siya kapag mag-isa lang siya na ano, na kumakain. Eh gusto ko, dalawa kami, magsama ng matagal. Kaya lagi ko siyang sinasabihan, Hal, konting kanin lang ha, konting ano lang. Malapit na matapos yung nilalabahan ko. Siguro bukas na uli. Yung isa kasi nakala-shower na ako. Ay, pwede naman. Kasi mga decolor na lang yung ano eh. Yung natira. Meron pa pala yung ano, yung pakbet, ay yung paksiw kagabi. Kala ko wala na.
Medyo ano na eh.
Ha?
Kaya ano lang yan.
Ha?
Gawin na natin kay Yamila.
Ang sarap pa eh.
Gusto mo? Ay,
Bella, halika na. Wala nang pagkain dyan. Pinakain ko na kayo ni Papa. Inaabatan niya yung pagkain ni ano, ni Sky. <laughs> Eh, kumain na si Sky. Si Sky kasi guys talagang ano, madalang siyang yung pagsunggab agad. Madalang yung ganun kay Sky. Ang sarap talaga ng ulam guys. Gulay, di ba? Gulay, gulay.
Tapos tag-isang slice kami nung paksiw. O, pwede na yun. Pero nung nakakaraan naman guys, puro isda kami kasi di ba ang dami naming isda galing ng Dagupan. Sana makakuha uli kami nito. Kasi busy pa kami Huwebes, Biyernes, Sabado. Next Sabado, busy na guys kasi dito ang broadcasting namin sa bahay. Dito yung mga kapatid pupunta. Kaya busy. Busy kami. Next Sabado pa naman yon. Next Sabado. Medyo okay naman yung pakiramdam ko pero medyo may sakit-sakit pa yung tiyan ko. Basta diretso lang yung gamot. Tsaka under antibiotic ako ngayon guys, 7 days. Hindi sana ako mag-antibiotic kasi nga gusto kong limitahan yung sarili ko kaso lalala sabi ng doktor kailangan. Meron akong boils guys, tumubo na, meron na naman dito sa tiyan ko. Wala mahal, yung sa akin lang ang kinuha ko. Tsaka kutsara mo. Kuha na ikaw. Okay, kain na muna tayo guys. Kain na. Grabe, ang sarap ng isda guys. Ang taba. Tapos yung gulay namin. <laughs> May kalahati pa doon.
Mamaya. Okay pa yun.
Panghapunan natin.
Oh.
<laughs> Nauubos na.
Sarap.
Kaya nga, ang sarap.
Hindi ko kontrolin, ubos natin.
Sakto lang hal yung luto nitong ampalaya.
Mm.
Gusto ko yung ganon. Kahit na mapait-pait siya, pero masarap guys. Guys, tignan niyo. Napaka-feeling talaga nitong babaito na ito. Talaga nagsusumiksik dito sa amin. Tignan niyo naman, oh, makatulog, oh. Sarap ng tulog, grabe. <laughs> Malandi siya. <laughs> Okay guys. End ko na yung vlog ko dito. We'll see you tomorrow. Good night.